So ayan, magandang araw sa ating lahat mga idol. Ayan, bali hindi lang tayo makakapamana. Gawa ng busy tayo sa trabaho natin. Ayan, ayan bali dito na tayo bumaba sa may pantalan. At dito na rin tayo nag-intro. Bali yung spot natin mga idol ay dito lang sa may napla. Ayan. Iikot lang tayo. Paikot sa dyan sa may malaking bato na yan. Iikot lang tayo doon. At babalik lang tayo. Ayan. Yung bali pa lusog pa lang tayo. Dito ay tatawid lang tayo doon at lalakarin natin papunta doon sa may mga alon at doon na tayo mamana mga idol. Ayan. Medyo pa lutay na ngayon kaya saktong-sakto lang to para mamana. At di pala natin makakasama si Idol John. Yan. Dahil solo dive tayo. Ayan. So malamig yung tubig mga idol. Sana makadilensya tayo. So ayan mga idol, yan bali abang-abang na lang tayo kung anong mahuli natin. Sana makadilensya tayo at maging safe yung ating dive ngayon. Tara, let's go. So ayan mga idol, ayan, bali nandito na tayo. Ayan, dito na tayo bababa. Papunta doon yung ating pamana at pabalik. At tara, let's go.
So ayan, unang dive natin mga idol. Yan bali, nasa mababaw lang tayo mga idol na parte ng dagat kasi may nakikita tayo dito na mga ilak na medyo maamo sa atin kaya ito muna yung ating pinagpukusan. At dito nga mga idol ay may lumapit na sa atin na ilak. Di naman siya gano'ng kalaki pero okay na na pangulam kaya ito na yung tinarget natin. Ayan, at dive na naman tayo mga idol. Yan bali, ang ating nakikita dito mga idol na isda ay needlefish o balo. Good size na kaya ito muna yung ating tinarget mga idol. Bali yung ginagawa ko dito mga idol ay pumapasok ako sa mga biyak at dahan-dahan ako na nagre-resurface para mabulaga natin yung mga needlefish. At dito nga mga idol, nang pa-resurface na tayo ay ito nga may nakita tayong needlefish o balo. Good size na kaya naghintay muna ako ng tiyempo na mapana natin yung needlefish.
Kaso dito ng panain na natin mga idol ay hindi natin tinamaan. Napakasayang.
Sayang. Ay.
Ayan, dive na naman tayo mga idol. Yan bali nasa mababaw pa rin tayo na parte mga idol ng dagat kasi dito mga idol may nakita tayo na isang grupo ng mga talakitok. Good size na, na pangulam kaya ito muna yung ating inabangan. Ito nga mga idol ay lumapit na sa at hindi ko na sinayang pagkakataon at pumana na tayo.
Talakitok. Ayos na ito mga idol na pang-ulam. Salamat na huli natin. Ito yung unang huli natin. Talakitok. Salamat. Madalang yung isda ngayon mga idol. Salamat at nakahuli na tayo. Yan. Bluefin na talakitok. Thank you, Lord.
Yan, dive na naman tayo mga idol. Yan bali yung ating nakita dito na isda ay needlefish o balo kaya ito na ang tinarget natin. Ayan, dive na naman tayo mga idol. Yan bali dito mga idol ay may nakita ako na isang grupo ng mga danggit o mas kilala dito sa amin na humihikay kaya ito muna yung ating pinag-abangan. Kaso hindi sa atin gaano lumalapit mga idol yung mga danggit at hindi tayo makakuha ng saktong distansya para pumana tayo kaya nag-resurface na lang ako. So ayan, dive na naman tayo mga idol. Yan bali dito mga idol ay may nakita tayong labahita o ito yung indangan kung tawagin dito sa amin. Bali ito pala mga idol yung isang klase ng labahita na lumalaki kaya ito na yung ating tinira.
Salamat. Ay. Ay.
Labahita. Ito mga idol yung labahita na lumalaki. Ito yung indangan kung tawagin sa amin. Salamat. Ito yung pala yung pangalawang huli natin mga idol. Itong talakitok at ito. Dalawang piraso pa lang yung huli natin. Salamat, nakadagdag na tayo. Labahita. Thank you Lord. Bali, patayin muna natin mga idol. Ito yung ano natin, diving knife. Bali, gawa lang natin to. Salamat.
Ayun, dive na naman tayo mga idol. Yan bali dito mga idol ay may nakita ako na isang trigger fish o mas kilala dito sa amin na pugot. Yan, nasa loob siya mga idol ng butas at pasensya na mga idol kung hindi nakita sa ating pagpana. Kasi yung ngipin lang talaga yung palatandaan natin dito sa isdang to para makita natin sa loob ng butas.
Trigger fish. Ayos na ito mga idol. Ang ihaw. Salamat. Thank you Lord. Karagdag naman tayo.
Ayan, dive na naman tayo mga idol. Yan bali dito mga idol ay papauwi na ako at, at naghanap tayo mga idol ng mga saang o spider shell. A- ayos na din to mga idol na pangulam at kakadagdag na din tayo sa ating mga huli.
Kaya mga idol, o saang. Bali, pauwi na tayo. Bali, maghanap na lang tayo ng mga saang dito. Papunta dun, papunta dun sa may pantalan para makadagdag naman tayo sa mga pangulam natin. Tara.
Yan bali, ipitin muna natin ito mga idol ng malaking bato para hindi maanod. Kasi mabigat kasi pag hinila lang natin ito papunta doon sa may pantalan. Malaki-laki kasi ito yung, yung ano, luna o trapal. Kaya iwan muna natin ito dito. Hanap lang tayo ng bato uh, pang-ipit. Ayan. Pabalikan lang natin yun mga idol pag makahirap tayo ng bangka. Maghahanap na tayo ng saang. Tara. Ay, salamat na linisan na natin yung coral.
Ayos, dalawa. Salamat. Ay, kahanap naman tayo. Ayos, ang laki. Ay, salamat. Ay, saan? Kahanap naman tayo.
So ayan mga idol, yan bali ito na lahat yung mga huli natin. Yan na lahat mga idol, yan yung tatlong isda natin na nahuli at yung mga saang natin na napulot o spider shell. Ayos na din mga idol kahit papano nakadilensya tayo.
Yan, so pauwi na tayo mga idol. Yung mga natin. Yan, bali, abang-abang lang tayo mga idol doon sa bahay para kiluhin natin yung mga isda natin. At bibilangin natin yung mga saang natin na pulot kung umabot ng ilang piraso. Tara, go!
So ayan mga idol, yung bali nandito na tayo sa bahay. Yung bali yung mga nahuli natin na isda, yung tatlong piraso natin isda. Ang binili ni Bayaw ng singkwenta.
Idadalhin daw niya dun sa kampo nila. At pangulam daw. Yan bali yung ulamin lang natin yung mga saang o spider shell. Ito lang yung mga natira. Ito. So ayan mga idol, yan bali umabot ng labing anim yung uh, saang na ating nakuha. Yan bali ulamin natin yan or lalagyan natin ng miswa or odong. Uh, yan, may singkwenta na tayo. May pangbili na tayo ng gatas. <laughs> So ayan mga idol, yan bali abang-abang lang tayo sa dulo ng ating video at may shoutout tayo.
Go.
Tara, let's go. So ayan, magandang gabi sa ating lahat mga idol. Yan bali mag-shoutout muna tayo. Shoutout kay Jeric Alpis. Shoutout kay Wally Pantanusa. Shoutout kay Kapana T V Adventures. Shoutout kay Cristel, Cristel Joy Paharis at sa lahat ng Biasong family ng Naic Cavite. Shoutout kay Rudy Diladia at ng Diladia family ng La Union. Shoutout kay Roberto at Gabrinata family ng Barcelona, Sorsogon. Shoutout kay, kay Elio Kitty Mix Fishing Adventure. Shoutout kay Tomasil Sarmento. Shoutout kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. <coughs> Shoutout kay Jun T V Vlog. Shoutout kay Kasisi George T V. Shoutout kay Father and Son Fishing T V. Shoutout kay J Adventure. Shoutout kay Kabugsay T V. Shoutout kay M J Eric T V from Palawan. Shoutout kay Marix Mixta Vlog watching from Bohol.
Shoutout kay Arman Longhair T V. Shoutout kay A A T V and Adventures. Shoutout kay Dennis Pero Mix T V. Shoutout kay James T V. Shoutout kay MyStar T V Vlog. Shoutout kay Mercado Boys Vlog. Shoutout kay The Triple T V. Shoutout kay Johnny Fishing T V. Shoutout kay Uncle Sammy T V. Shoutout kay Atilik Vlogs. Shoutout kay Kimaris T V. Shoutout kay Rimay Mix T V. Shoutout kay Rinan Fishing Adventure. Shoutout kay Rafi Spear Fishing. Shoutout kay Pobreng Mandaragat T V. Shoutout sa Planada at Bacarisas dyan sa Pangnak Regality. Shoutout kay Ronald Dagami from Doha, Qatar. Shoutout kay Bicol Probinsya Ko. Shoutout kay Jonathan Castro watching from Thailand. Shoutout kay Samuel B. At sa lahat ng Tijones family ng Barangay La Paz, Makati City. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa lahat ng De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shoutout kay Sam Hortalisa. Shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shoutout kay Chad Summers from Bohol. Shoutout kay Kuya North T V from Cabuyao, Laguna. Shoutout kay Mamali Arago. Shoutout kay Firi Ira Arnel. Shoutout kay John Carlon. Shoutout kay Dan Charles Nebril. Shoutout sa Di San Jose family ng Caluya, Antique. Shoutout kay Saldi Sabilaw Marino. So ayan mga idol, yan bali ito muna yung ating shoutout ngayon. At sa ibang gustong magpa-shoutout mga idol yan, mag-comment lang kayo ng shoutout sa ating video at isa-shoutout ko kayo mga idol sa sunod nating na-upload na video. Yan, bali pasensya na kayo mga idol kung ngayon lang tayo nakapag-upload ng video kasi medyo na-busy talaga tayo sa trabaho, kaya pasensya na mga idol. At hindi rin tayo makapamana sa gabi gawa ng malaki yung buwan at napaka <clears throat> ano, madalang yung isda sa gabi pag malaki yung buwan, kaya di tayo makapamana. Yan, bali sa umaga lang tayo sa Sabado, Domingo, at di, minsan rin tayo di nakapamana pag may mga sideline pa tayong ginagawa. So ayan mga idol, bali muli akong nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa ating munting channel. Yan, bali, yan, abang-abang lang tayo mga, tayo mga idol sa sunod nating na-upload na video. Yan, maraming salamat sa inyo.